Nagsilbing pride para sa kanilang tribo si Lady Anne Duya mula sa Pampanga matapos siyang maging kauna-unahang babaeng Aeta na nakapasa sa Criminology Licensure Examination.
Si Lady Anne Duya ay nagpakita ng hindi matitinag na determinasyon sa kabila ng maraming pagsubok sa kanyang buhay. Sa kanyang pag-aaral, siya ay naging huwaran, nagkamit ng mga parangal tulad ng Most Outstanding Criminology Intern, Service Award, at Best in Thesis. Ang kanyang tagumpay sa pagpasa sa Criminologist Licensure Examination noong March twenty twenty-four ay isang malaking hakbang hindi lamang para sa kanya kundi para rin sa buong komunidad ng mga Aeta. Si Lady Anne Duya ay lumaki sa Porac, Pampanga kasama ang anim na kapatid. Ang kanyang mga magulang ay mga magsasaka at madalas silang nakakaranas ng kahirapan. Sa kabila nito, siya ang unang miyembro ng kanilang pamilya na nakatapos ng kolehiyo. Nakapagtapos siya ng criminology mula sa Central Luzon College of Science and Technology noong twenty twenty-three. Nakamit niya ito sa kabila ng mga hamon ng pag-aaral sa isang lugar na may limitadong akses sa edukasyon. Bilang unang babaeng Aeta na nakapasa sa Criminology Board Exam, siya ay naging inspirasyon hindi lamang sa kanyang mga kapwa Aeta, kundi pati na rin sa iba pang kababaihan at kabataang Pilipino. Ipinakikita niya na ang pagtitiyaga at determinasyon ay susi sa pagtupad ng mga pangarap. Si Duya ay nagbigay ng mensahe ng pag-asa at determinasyon. Sinabi niya na hindi hadlang ang kasarian o etnisidad sa pagtupad ng mga pangarap. Sa kanyang mga salita, hindi tayo babae lang, hindi tayo Aeta lang, kundi isa din tayo sa mga taong pwedeng tumupad ng mga pangarap natin. Nais niyang ipakita na ang bawat isa ay may kakayahang magtagumpay basta't may sipag at tiyaga. Ang kanyang mga nagawa ay isang patunay na ang anumang balakid ay kayang lampasan sa pamamagitan ng determinasyon at pagsusumikap.
Ang tagumpay ni Lady Anne Duya ay isang makasaysayang kaganapan na nagbukas ng maraming pintuan para sa iba pang miyembro ng kanyang komunidad. Ang kanyang kwento ay patunay na walang imposible sa taong may pangarap at determinasyon.
Siya ay isang halimbawa ng katatagan at inspirasyon para sa lahat ng mga Pilipino, lalo na sa mga kabataang babaeng Aeta na nangangarap ding magtagumpay balang araw.